For today's video, mag-aayos tayo ng timbangan. Ayan. Dito para mag-work siya, dito sa pinakailalim niya, meron siyang lock at saka free. Lagay natin sa free, then magagamit na natin yung timbangan natin. Ayan, kung mapapansin nyo nga rito, palipat-lipat yung pointer ng ating timbangan o yung kanyang kamay. Ayan. Kada madiinan siya, pupunta siya kung saan-saan pupunta. Kaya buksan na natin at meron lang naman itong mga tag-isang tornilyo. Yan lang na may loob niyan, dalawang spring lang na malaki tsaka yung mga gear. Yan. WD-40 para sa lahat ng joining niya. Para lumuwag yung mga kalakalawang niya. At ganun pa rin naman yung nangyari dito. Papansin nyo, hindi pa rin nag-work. Kaya bubuksan pa rin natin lahat ng parts na to para makita natin talaga yung problema niya. Ayan. Tatak nga pala to is Fuji. Ayan. Ayan, dito matatanggal na natin yung mga laman yan. Basta may mga tornilyo lang naman yan. Ayan, dito bago ko nga siya binaklas talaga, eh, sinilip ko muna dahil first time natin magbabaklas ng ganitong timbangan. Ayan. Kumbaga, ang pag-check ko lang naman dito is visualizing lang naman siya. Ayan. At dito nga, napansin ko nga rito sa portion na to. So, mayroon kasi siyang pinaka-gear at yun yung pinaka nakita kong naging sira niya. Itong portion ng gear na to, ayan, may sira ito. Kung gawa nga na nabagsak daw itong timbangan na to, nabungi yung part ng gitna. Ayan. Sa part na to, nabungi siya. Ayan, oh. Meron siyang bungi. Almost siguro mga 5 na limang ipin yung nabungi sa kanya. Kaya nasisira siya. Kaya pag tumama yung gear doon, eh, nag-iiba-iba yung takbo ng pointer niya. Yun yung nakita kong diferensya rito. At na nakita ko naman solusyon dito, sa part na to, kung mapapansin nyo, medyo malalim-lalim pa yung sa may ilalim niya. Ayan. Ayan. Yung ilalim niya, ayan, mahaba-haba pa yung play niya. Ayan. Kaya ang gagawin na isip ko dito na gawin, eh, lagyan lang natin ng flat washer para umangat ng konti yung gear. Ayun. Ayan, mapapansin nyo, medyo mataas-taas pa naman pwedeng iangat na to. Ayan. Ayan. Lalagyan lang natin to ng dalawa o isang flat washer. Kung alin yung hindi lang tumama yung pinaka-gear niya doon sa pinaka-kanal o yung may bungi. Yan. Subukan natin itong dalawa. Kapag ka naisalpak natin siya ng maayos, eh, dalawa ilalagay natin. Pero kung hindi naman at humigpit, tama na yung isa. Importante lang, wag tumama yung gear sa may kanal o sa may bungi para hindi na siya magmalfunction yung kanyang pointer. Ayan. Lagyan lang natin ng konting grasa para mas maging maganda yung kanyang play ng kanyang gear bago natin siya isalpak.
Ito nga yung sinasabi ko na itsura ng lagari o yung gear. Ayan.
Something.
Pagka bumababa, siya yung tumutulak yan sa gear na yan. Siguro yung pagka biglang bagsak, kaya nabungi yung ating gear na yan. Ayan. Kung papansin nyo nga dyan, oh. Ayan. Ayan. Ganyan lang naman siya isuot. Ayan.
Hindi pa.
Ay, medyo bumaba na nga yung blade. Ayan, nakababa na yung blade gear niya. Ayan. Ayun yung bungi sa part ng kanan eh. Ay, sa kaliwang part, yun yung nabungi. Ayan. Wala na siya sa gitna. Ayan. Ayan. Pinakita ko lang dito para bago ko siya isoli, makita nyo paano siya ibalik. Ayan, dahil mag-isa lang ako kaya walang magbibideo, kaya nga naman isosoli ko muna to bago tayo mag-explain ulit.
Hindi. Hindi siya tatalon. Ito lang naman yan.
Dito kung papansin nyo nga rito, dito yung part na to. Ayan. Umadjust na tayo yung pinaka-blade na to, itong pinaka-gear, eh nasa gilid na siya, medyo binaba ko ng konti, napunta na siya sa banda na to. Hindi na siya tumatama rito sa gitna. Yung gitna kasi na to bungi na sa part nung sa pinakalikod. Naglagay lang tayo ng washer. Ito, may washer ako nilagay rito. Ayan, may washer dyan ay isa. Para medyo umangat ng tumaas ng konti. Tumaas siya ng konti. Para hindi na tumama sa bungi ng gear. Dito, may bungi sa gitna. Hindi siya tumama sa gear na yan. Naglagay lang tayo ng isang washer. Yan. At dito dahil marumi na nga yung ating timbangan, ayan, nilinis ko na nga rin siya ng sabon na may tubig. Ayan. Sayang na may pagkakabukas natin, kaya nilinis ko na rin siya para matuwa naman yung may-ari na to. Ayan. Pati ilalim, ayan. Sinabon ko nga lang siya, tsaka ko siya hinugasan ng tubig. Ingatan lang natin mabasa yung pinaka-spring niya sa loob. Ayan. Yung mga part lang na maadudukot natin na hindi naman yan, okay lang mabasa yan. Ayan. Napakarami na rin kasi ito, nagawa nga na sigurado tayo na hindi ito nabubuksan ng may-ari. Gawa nga na wala namang alam yung may-ari sa pag-ayos na to.
Kaya nilinis ko na rin siya, sayang na may pagkakabukas natin. Nakaugalian ko na rin kasi na kada nagbubukas ako ng isang appliances, kahit electric pan yan, nililinis ko na rin siya. Sayang naman kasi pagkakabukas natin. Kaya nililinis ko na siya. Ayan. Madali lang naman itong linisin. Sabon lang na may tubig. Okay na siya. Magmumukha na ulit siya na bago pagkayari natin siyang linisin. Bago natin siya assemble o isole, mainam na malinis na rin natin siya.
Tulog na pala yun.
At ito kung papansin nyo nga rito is working na siya. Ayan. Kahit diin-diin ako siya, is doon na rin siya sa mismo sa pointer ng 00 na rin siya doon mapupunta. Ayan o. Kahit natuktukan ko siya, is sa 0 pa rin siya pupunta. Ayan. So okay na nga ito. Ito yung kanyang itsura. Kita nyo kung mapapansin nyo nga rito. Linis pa lang yan pero mukha na siyang bago. Ayan. Ganun lang guys and thanks for watching.